Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pedro. Mga pinakamamahal, gaya ng sanggol, kayo'y manabik sa gatas na espiritual upang umunlad sa pananampalataya hanggang kamtan ang ganap na kaligtasan, sapagkat tulad ng sinasabi sa kasulatan, nalasap na ninyo ang kabutihan ng Panginoon. Lumapit kayo sa akin sa batong buhay na itinakwil ng mga tao, ngunit hinirang ng Diyos at mahalaga sa kanyang paningin. Wari mga batong buhay, maging sangkap kayo ng isang templong espiritual at bilang mga saserdoteng nakatalaga sa Diyos, maghandog kayo sa Kanya ng mga haing espiritual na kalugod-lugod sa Diyos dahil kay Hesukristo. Datapwat kayo ay isang lahing hinirang, mga saserdote ng hari, isang bansang nakatalaga sa Diyos. Pinili kayo ng Diyos upang maging Kanya at maghayag ng mga kahangahangang gawa niya. Siya rin ang tumawag sa inyo mula sa kadiliman tungo sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan. Dati-rati, kayo'y hindi bayan ng Diyos, ngunit ngayon kayo'y bayang hinirang niya. Noon pinagkaitan kayo ng habag, ngunit ngayo'y sumasa inyo ang kanyang awa. Mga pinakamamahal, ipinamamanhik ko sa inyo bilang mga dayuhang nakikipamayan sa daigdig na ito, talikdan na ninyo ang masasamang hilig ng katawan na naghihimagsik laban sa espiritu. Mamuhay kayo ng maayos sa gitna ng mga walang pananampalataya. Kahit na pinararatangan nila kayo ngayon ng masama, magpupuri sila sa Diyos sa araw ng kanyang pagdating, kapag nakita nila ang inyong mabuting gawa. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa Panginoo'y dumulog upang papuri ihandog. Umawit sa kagalakan ang lahat ng mga bansa. Panginoo'y papurihan, paglingkuran siyang kusa. Lumapit sa harap niya at umawit na may tuwa. Sa Panginoo'y dumulog upang papuri ihandog. Ang Panginoo'y ating Diyos, ito'y dapat malaman. Tayo'y Kanya, Kanyang lahat, tayong lahat na nilalang. Lahat tayo'y bayan niya, kabilang sa Kanyang kawan. Sa Panginoo'y dumulog upang papuri ihandog.
Pumasok sa kanyang templo na ang puso'y nagdiriwang, umaawit nagpupuri sa loob ng dakong banal. Purihin ang ngalan niya at siya'y pasalamatan. Sa Panginoo'y dumulog upang papuri ihandog. Mabuti ang Panginoon, pag-ibig niya'y walang hanggan. Siya'y Diyos na mabuti't laging tapat kailanman. Sa Panginoo'y dumulog upang papuri ihandog. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, dumating si Jesus sa Jericho kasama ang kanyang mga alagad at marami pang iba. Nang umaalis na sila roon, may naraanan silang isang bulag na nakaupo sa tabi ng daan at namamalimos. Siya'y si Bartimeo, anak ni Timeo. Nang marinig niyang naroon si Jesus na taga-Nazaret, sumigaw siya ng ganito, "Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin." Pinagsabihan siya ng mga tao at pinatatahimik, ngunit lalo pa siyang nagsisigaw, "Anak ni David, mahabag po kayo sa akin." Tumigil si Jesus at kanyang sinabi, "Tawagin ninyo siya." At tinawag nga nila ang bulag. "Lakasan mo ang iyong loob," sabi nila. "Tumindig ka, ipinatatawag ka niya." Iniwaksi niya ang kanyang balabal, paluksong tumayo at lumapit kay Jesus. "Ano ang ibig mong gawin ko sa iyo?" Tanong sa kanya ni Jesus. Sumagot ang bulag, "Guro, ibig ko po sanang makakita." Sinabi ni Jesus, "Humayo ka, magaling ka na dahil sa iyong pananalig." Noon di nakakita siya at sumunod kay Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang araw po mga ginigiliw naming taga-subaybay. Tayo po ngayon ay nasa ikawalong linggo sa karaniwang panahon. At alam mo ninyo mga kapatid, kahit na marami na po tayo ng mga naipagdiwang, no, mula sa Ascension, Pentecost, Most Holy Trinity, no, nandyan po ang uh, pagdiriwang ho natin sa nalalapit na linggo. Ito pong linggong ito ang pagdiriwang ho natin ng kabanal-banalang katawan at dugo ni Kristo. Para bang, alam niyo ho, isa sa mga dakila hong nararanasan na, na naikwento sa akin ng, ng mga laiko ho, bilang mga Kristiyano Katoliko, ay yung karanasan natin na sa banal na misa na kung saan tinatanggap po natin ang katawan at dugo ni Kristo. Para bang we are so blessed. E kaya nga usapang blessing din tayo sa araw na ito. Ano ba yung mga uh, hindi matatawarang biyaya na ang tinanggap mo sa Panginoon? Magandang tanong yan sa araw na ito. Uh, pag-usapan ho natin, i-share natin sa ating mga social media account. What is your greatest blessing? Ano ang pinaka mahalaga, Maganda at dakilang biyayang natanggap mo na. Ang ganda na sinasabi ng sulat ni Apostol San Pedro sa ating unang pagbasa. Sabi dito, nalasap na ninyo ang kabutihan ng Panginoon. Tama po ba? Nalasap mo na ba ang kabutihan ng Panginoon? Kailan mo huling, muling nalasap ang kabutihan ng Panginoon? Ito yung mga pagkakataong sinasabi mong, ay salamat sa Diyos. Gumaling ako, natanggap na ako, nakapagbayad na ako, binayaran na ako, nagkasundo kami, lumakas ulit ako, nabuhayan ulit ako ng loob. Ano ba yung dakilang nalasap mo ng biyaya mula sa Panginoon? Kaya sana ho araw-araw, yan ang ugaliin natin. As I always say, gratitude will always be the best attitude. It's just a matter of disposition din. Kung ano yung mas madalas mong tinitignan, tinititigan, inuuna, ha, inaatupag. Ha, ito ba yung pagbibilang mo ng maraming konsumisyon? O ito yung pagtingin at pasasalamat mo sa Diyos sa maraming biyayang natanggap mo sa buhay ngayon? Kaya, let us always have that disposition to always remember the goodness of God, to always acknowledge the greatness of God. But, sa ating ebanghelyo, meron pong isang mahalagang paalala rin. Maraming beses ko na itong sinabi. It is not just to have a grateful heart, but always be generous. That is the best way to be grateful, to be generous. Kaya sa ating ebanghelyo ngayon, ha, mula sa ebanghelyo ni San Marcos, nung sila ay naglalakad daw sa Jericho, ha, kasama ang kanyang mga alagad, mayroon dong lumapit. May nara, hindi pala lumapit, naraanan sila. Ha? Nadaanan lang sila doon na nakaupo sa tabi ng daan. Namamalimos si Bartimeo, isang bulag. Isang bulag pero narinig niyang dumaraan ang ating Panginoon. Kaya ano ang sabi niya? No, mahabag po kayo sa akin. Sumigaw siya, mahabag po kayo sa akin, anak ni David. Pinagsabihan siya ng mga alagad, tumahimik kayo. Parang tayo kuminsan ano, ha? Ka ikaw ba magpapapigil ka sa iyong pananampalataya na may mga tao na sasabihin sa iyo, naranasan mo na ba, when was the last time na ikaw ay hindi in-encourage, diniscourage ka? Huwag na. Wala na mangyayari sa iyo. Hindi mo na kaya yan. Ah, talagang talo ka dyan. Well, sa isang banda, pag-aaralan mo rin kung totoo nga yung sinasabi nila. Pero ikaw alam mo sa sarili mo kung mabuti, kung tama ang iyong hinahangad, ang iyong binabalak at ginagawa. Do not be discouraged. In fact, nagulat siguro sila nang tumigil si Kristo at sinabing, tawagin ninyo siya. Call him.
Tawagin ninyo siya. At mga kapatid, siguro sa araw na ito, bilang pasasalamat sa Panginoon, pakinggan mo ang tawag niya sa iyo. Tawagin mo ang mga kapatid mo rin na kagaya mo minsan, nangangailangan ng paggaling, nangangailangan ng pangunawa, nanghihingi ng oras, nangangailangan ng pagmamahal at pagpapatawad, naghahangad ng kapayapaan, ng kaligayahan sa buhay. Kaya nga, ang ganda naman ng ginawa ng mga apostol. Sila ay lumapit at sinabi nila kay Bartimeo, tumindig ka, ipinatatawag ka niya. Sa araw na ito, mga kapatid, lakasan natin ang loob natin, hindi lang para tumanggap ng biyaya, kundi upang maging biyaya sa ating kapwa. Marahil, nais kang gamitin ng Panginoon. Kaya gumaling ka pa. Kaya naligtas ka. Kaya nandito ka pa. You still have your mission. And your mission should always be God's mission. Ang misyon natin sa buhay ay hindi lamang makilala, ay hindi lamang pong magpakilala. Ang misyon natin sa buhay ay maging tagapagdala kay Kristo na dapat nilang makilala. Mga kapatid, huwag nating panghinayangan, huwag natin pagdudahan ang anumang ninanais ng Panginoon na maaari nating ibigay at gawin sa ating kapwa. Sabi nga ni Saint Mother Teresa of Calcutta, do not be afraid to allow God to use you without consulting you. Samahan niyo po ako sa isang maikling panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, marami po kaming dapat ipagpasalamat at nais ipagpasalamat sa iyo. Mga pagkakataon ng paggaling, ng pagkakaligtas, mga pagkakataon ng pagpapatawad, ng kaligayahan. Ganun pa man, Panginoon, humihingi kami ng kapatawaran sa mga pagkakataon ding nakalimot at naging madamot kami. Nawa, Panginoon, araw-araw tanggapin mo ang aming abang sarili, ang aming abang buhay na ipinagkakatiwala namin sa iyo. Bilang iyong mga alagad, narito kami, nakahanda kaming tumugon sa iyong tawag. Amen.